Oo. Di ba sinabi, basta during, on that time, pag nakita talaga ang present disability, pwede mag-assist. Sinabi yan sa ano, Comelec kasi, di ba, tinitrain naman kami bago mag-ano. Oo.
Ano la, pag-support lang ang imo lang
Mm. Oo.
para lahat.
Oo. Okay, ang third P C O S machine, actually, di ba na, nag-back down na namin first P C O S machine. So, kinuha yan ng technician namin doon sa municipal. Then pagdala dyan, tinesting, pag-testing, nag-function kaagad. So, walang ano. Pinagpatuloy namin yung,
So, walang nangyaring delay.
wala. Nadili lang siya dahil sa kinuha pa yung third P C O S. Kasi nagta-travel eh, malayo yung baryo namin sa, oo, sa municipal.
Same time.
Yun lang ang na-delay. Pero sa, sa loob ng aming percent, pag-testing, nag-function siya agad.
Uh, naman, naman ang continuation ng uh, voting.
Oo, smooth. Oo.
So, walang gulo, mga reklamo uh, from the voters and all from the mga witness ang dyan.
Wala. Wala naman. Oo. Oo, wala naman.
So, yung isang, I think there was one disabled uh, voter.
Mm.
So, anong nangyari doon?
Ah, ano lang yun kasi may nagreklamo na isa sa watcher doon na bakit daw pina, ano namin, pina-assess na kasi noong election hindi siya disabled. Ang nangyari po niyan, before the election comes, ano eh, na ano siya, parang na confine siya muna sa hospital for, oo, dahil sa high, high blood siya, tapos yung vision na nagkaroon ng komplikasyon. On that time din, sa pagboto niya, talagang nagreklamo po siya na sinabi niya na talaga hindi ko daw nakikita. Parang white ang nakikita niya lahat. So, our chairman, nag, nagkaano kami, uh, kaming tatlo, yung B E I ba? So, sina, ano naman, anong dapat gawin natin kasi hindi talaga niya nakikita. Ano na ang gagawin natin? Tatagalan pa tayo niya. Kung ano. Kaya, nag-ano kami ng, ng chairman namin na, sige, i-assist na lang natin kasi nakikita talaga ang disability niya.
At saka decided siya mag-vote.
Talaga, oo. Oo. Tapos ang nag-assist sa kanya talaga anak niya. Oo.
Pwede naman yun, di ba?
Oo.
Uh, nearest kin within the family.
Oo. Within the family. Kaya nga sa, sa pag, before the election, di ba, tinitrain naman tayo ng COMELEC. Sinabi talaga ng COMELEC, presently, if you uh, see the disability of that person, pwede siya magkaroon ng assistor. So yun, nakikita naman naman talaga namin. Tsaka marami diyang mga tao, maraming watcher. Nakikita din nila.
Tsaka may nakakilala na.
Meron, oo. <laughs> Magkakamag-anak na halos dito. O kaya nga, kilalang kilala. Oo.
So sa kapangkalahatang ano, election sa present mo, ano ang uh, magiging comment mo during that time, ang assessment mo? Ah, nagkagulo ba? Or
Wala namang gulo. An, an, ano talaga lang, yung talagang P C O S, nag-back down kasi siya. Yun lang ang problema namin. Wala nang iba. O, wala.
walang pandaraya?
Paano? Para sa akin, no, bakit masasabi pandadayan? Ang daming tao. Tapos P C O S machine yung ginagamit. Mm-mm. First time pa. O, tapos yung mga tao, takot nga po lumapit sa P C O S machine. Takot talaga sila. Oo, yun ang ano talaga, makukomment ko lang. Oo, dahil sa bago talaga ang ginamit.
Walang daya.
Oo, walang daya. Yun lang masasabi ko. Uh, peaceful talaga ang election dito sa amin. Yun lang ang problema, yung P C O S lang. Wala nang iba. Yun lang ako. <laughs> Salamat ako, salamat.
Din ako sa Biliran.
Tutukayo pala tayo.
Oo.
Kaya, kaya pala maghusay ah.
<laughs> Huh? Biniro mo na naman ako. Here, balakid. Mm-mm.
Ako ma'am si Mariana po. Ako.